Sasabihin ano, kasi pag sa galit, hindi ko na masabi ang gusto kong mangyari. Ano po? Ako po, sa nakita ko ngayon nangyari sa ating bansang Pilipinas, ang Kongreso po ang pinakademonyo sa balat ng lupa, ang mga congressman, lahat kayo, ang hindi magiging magnanakaw, ang lahat ng congressman na gustong pumunta dito, ayon ay hindi kurap. Pag ang congressman ay hindi pumunta sa atin ngayon, nangangahulugan ang mga congressman ay magnanakaw, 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 magnanakaw. Okay mga kaibigan, ano?
Okay, makinig kayo lahat. Tayo ay mananawagan sa lahat ng grupo na nagpaplano na magkandak ng parehas na rally. Tayo nananawagan sa mga liberal, sa lahat ng sumusuporta sa mga Duterte. Ito po ay walang kulay. Tayo po ay walang makikitang bandera rito ng politika. Ito po ang pagkilos na nanggagaling sa puso ng taong bayan at hindi nanggagaling sa politika. Halina po kayo!
Lahat ng samahan,
Huwag na po tayo! Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik pa. Tapusin na po natin itong laban. Nangyari na yung sa Nepal. Nangyari na sa Indonesia. Pero hindi po tayo gagawa ng kagaya sa kanila. Ang gusto lang po natin kuhain sa loob, lahat ng congressman na sakim sa kayamanan ng pera. Hahatakin natin silang lahat.
lahat ng congressman na gusto magpakita ay hindi kayo magnanakaw. Pero kung hindi kayo makipagkita sa amin, kayo ay lahat magnanakaw. Mga kurap kayo.
Nananawagan po ako sa ating mahal na kaibigan, Congressman Kiko Barzaga.
Halina kayo.
Kung naririnig mo ako, kaibigan, halika na rito.
Pasyalan mo kami.
Sinusuportahan ka ng taong bayan dahil ang binangga mo ay ang pinakamalaki, pinakamahaba, pinakawalang hiyang buhaya na nakikita dito sa balat ng lupa.
Pinakawalang hiya.
Kaibigan, Congressman Kiko Barzaga, may isa pa tayong kaibigan, si Congressman Eli San Fernando.
Mayroon pa ba?
Brother Eli San Fernando, halika na rito.
Pasyalan mo kami dito.
Meron pa isa tayong kaibigan, ang magiting natin na veteranong congressman, Congressman Toby Tiangco.
Okay.
Lahat yan na nabanggit ko,
Ay laban korupsyon sila.
Sila lang ang bumangga sa pinakamalaki, pinakamataba, pinakamatakaw na buhaya sa balat ng lupa.
Pinakahudas,
Mahal ang balat niyan. Mas mahal pa yan sa mga ginagawang bag. Patay ka na! Buo pa yung bag mo at maleta. Pagkaya lang ginamit mo yung balat ni Tambaloslos. Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw!
Mga minamahal po namin, mga motorista, laban po ito sa korupsyon. Hindi po ito politika. Pwede po kami makahiling ng suporta sa inyo.
Busina
Pabusina po! Pabusina! Busina! Busina!
Busina! Kung hindi po kayo mga kontraktor din, magbusina kayo!
Busina kayo, mga kababayan!
Kung galit kayo sa korupsyon, magbusina kayo!
Busina! Busina kayo!
Kung hindi kayo kontraktor, magbusina kayo!
Magbusina kayo! Iparamdam ninyo! Magbusina kayo!
Kung galit kayo sa magnanakaw, magbusina kayo!
Kung galit kayo sa mga magnanakaw, bumusina kayo!
Grabe na ang nakawan na nangyayari dito sa ating bansa!
Busina po kayo! Iparamdam niyo po!
Magbusina po kayo!
Busina! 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 Busina laban sa korupsyon! Busina! Busina! Takot na! Aalis na si Tambaloslos! Naghahanap na siya ng kanyang kapalit!
Ayan, Martin Romualdez, sana naririnig mo to, ang mga hinaing ng mga taong bayan na galit na galit na sa'yo, na parang gusto kang balatan ng buhay.
Busina laban sa korupsyon! Busina laban sa korupsyon! Busina laban sa korupsyon!
Busina po!
Busina laban sa buhaya!
Magnanakaw!
Busina laban sa mga buhaya!
Mga kababayan, sa lahat pong nanonood, muli po kami nananawagan, magsama-sama na tayo. Huwag na natin hantayin pa ang 21. Ngayon na, tapusin na natin to. Ayan, maipapalabas na naman yatang magnanakaw. Ayan na, palabas na. Naka-white bag.
Busina!
Magnanakaw!
Busina! Laban sa magnanakaw! Busina! Busina! Busina!
Magnanakaw!
Busina po! Busina!
Magnanakaw!
Busina!
Magnanakaw!
Busina! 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 Busina po! Laban sa mga kurakot!
Kung galit kayo sa mga kongresistang magnanakaw, magbusina kayo!
Busina!
Natin sa kanila ang galit natin sa mga magnanakaw na ito.
Busina kayo! Kung galit kayo sa magnanakaw, magbusina kayo!
Kung hindi kayo kontraktor, magbusina kayo. Ibig sabihin, hindi kayo magnanakaw. Hindi katulad nitong mga kongresistang ito na mga magnanakaw.
Kung kayo ay naapektuhan ng mga pagnanakaw ng buhaya, bumusina kayo! Buwis nyo yan!
Sagad na sagad na sa pito ang pagnanakaw ng mga congressman na ito.
Pera nyo yan! Busina!
Kaya po, magbusina kayo bilang pamamahagi, bilang pahiwatig ng suporta.
Ay, salamat sa lahat! Busina! Salamat po, salamat, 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 salamat. Salamat po sa suporta. Maraming salamat po, salamat, salamat. Busina! Busina! Kontra sa korupsyon! Sawa na ba kayo sa korupsyon? Bumusina ho kayo!
Sa lahat ng motorista na sangayon sa amin dito para pasukin ang House of Representatives, magbusina kayo!
Busina! Laban sa korupsyon!
Pasukin tayo!
Busina! Lahat ng apektado ng flood control, lahat ng apektado sa pangungurakot ng gobyerno, bumusina kayo! Busina!
Busina! Busina! Kagabi, pinaramdam na namin kahit papano ang aming galit. Ngayong araw na ito, sisikundahan na naman namin. Huwag niyo nang hintayin sana na dumaloy pa tayo ng basta yun na yun.
Sa lahat ng mga apektado dahil sa malalang korupsyon sa ating bansa, mga kababayan, kung kayo po ay mayroong oras mamayang gabi, magsama-sama ho tayo dito. Tulungan po natin ang ating inang bayan na ngayon ay lugmok na po sa kahirapan dahil sa mga kawatan na nariyan sa loob ng House of Representatives. Kung talagang mahal ninyo ang ating bayan, pagtulungan natin ito, mga kababayan. Huwag niyo po kaming hayaan na kami lang. Hindi po namin ito matatapos itong laban na ito kung kami-kami lang. Para sa ating lahat ito, wala po itong halong politika, walang kulay, walang sinumang politikong sinusuportahan, kundi laban ito nating lahat, mga kababayan. Kaya mamayang gabi, kung meron kayong oras, samahan niyo po kami sa dakong ito. Magsama-sama po tayong lahat para kalabanin natin ang mga kawatan na nanamantala sa ating kaban ng bayan.
Busina, busina, busina!
Busina! Busina kayo!
Busina! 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 Busina po! Kontra sa korupsyon! Busina! Busina! Busina!
Busina! Busina!
Ipakita nyo sa amin ang suporta nyo, mga kababayan!
Busina! Busina!
Ipakita nyo sa amin ang inyong pagmamahal at suporta!
Busina! Busina!
Hindi lamang to laban para sa amin, kundi para sa ating lahat!
Busina! Busina!
Ito na ang tamang pagkakataon para magtipon-tipon tayong lahat! At pasukin ang house ng mga buhaya!
Patriotism means to stand by the country. It does not mean to stand by the president or any other public official.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita.
DPWH! Corrupt, corrupt, corrupt!